Ayan yung ginagawa nila. Ayan yung bilog. Ito ang ginagawa nila. Pwede itong gamitin sa pangkasal. Ayan yung kanyang hulmahan. Ayan yung pandikit. Wala, ibibidyo kita. Oh, sino pa nagaganyan?
Si Ate Solis.
Ba't di ko nakikita?
Eh, si Elma, tigil eh.
Oo nga. Kailangan mayroon akong mai-vlog eh. Ano ba to, Ate Rosie? Ano to?
Ano, lagayan niya ng mga components.
Itong, ano to?
Oo.
Lagay ng component?
Components, yung ginagamit sa mga electronics. Yeah, yan. Diyan nakalagay, yung maliliit na chips.
Ayan oh, yung mga nag scrap siya.
Kaya mga scrap materials yan.
Ay, nag scrap sila. Pwede itong pang-birthday party, di ba? Pag nabuo.
Oo, mga giveaways, pag nabuo.
Birthday party. Ayan, magawa na din kayo nito. Pagka kayo walang magawa sa bahay.
Extra income.
Ayan, extra income ninyo. 3 buwan na. Ayan, sako-sako ang kanilang i-scrap. Ayan. Ayan, bili na kayo. Oo. Ayan o, napakadami niyang gagawin. Ito yung mga na-roll na niya doon. Ayan. Sinisipitan. Yun, tapos na.
Tapos na yan. Ito, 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 ito.
Ito yung mga tapos na. Ba't di ka nagtitinda dyan sa harapan mo? Anong ano naman to? Ay, puno. Resist.
Ano? Ano yan? Ano ito? Medium to eh. Ewan ko ano yan. Circle na. Hindi ko alam. Ito ano yan sa ano rin?
Kala ko nagtatrabaho ka.
Pag linggo, day off ko.
Sa bayan lang.
Bayan lang.
Saan doon?
Caraigparan.
Ah, kay Paran.
Mabait naman yung amo ko, sayang.
Oh, ayan, bibili ka ho.
<laughs> May video, may vlogging pa dito.
Oh, ayan ang paano ang
Ayan, ganito ang paggawa. Oh. <laughs> Iniikot lang.
Ayan yung sukatan nila. Pagka sumabat na, ano na doon, tumama na, tapos na.
Negosyo kayo ng ganito.
Ayan si Aisa, oh. Gandang babae.
Kahit umiidad na.
<laughs> Matanda na.
Nasaan na yung anak mo?
Ay, ko nandoon. Ginimbite nung kaklase niya.
Ano eh, high school na?
Oh, first, ano, grade 7. Ang taas kasi mataas pa kasi taas mo yata. Si Gian. Ano, Marge na? Si Gian kasi taas ni Sing.
Mataas ko sa'yo.
Mataas mo yata bukod
Doon pa po, pakalabas ng iyang aso niya.
Sa pagliko mo ng kan, liliko ka.
Pag ganon.
Oo. Mariang Bukid.
Hinahanap si Maria. At ang magbubukid.
Siguro may delivery. Siguro may delivery.
Baka.
Naku, baka hindi kilala.
Subdivision!
Kilala yun ni Jason. Wala si Jason pa.
Hindi mo ako tinatanong ito eh.
Oh, eh kahit na hindi nga niya kilala, di ikaw na. Wala. Jason, kilala niya yung lahat. Wala stay. <laughs> Kilala yan ni Jason, Marge. <laughs>
Si ate, tumigil eh. Natao sa tindahan. Sure na kasi yung 300.
Saan? Tindahan?
Kay Ate Celia.
Kanino?
Eh, kay Rowena.
Oo nga, sayang din. Ako nga, kaya ako nagtatrabaho, sayang din yung isang araw pa. Isang araw ko.
Ay, ayaw pang uminit. Mabilis pag-listo.
Ito naman, mas malaki ang bilog kaysa doon kay Aisa.
Ito, Irene, yung isa, kanila puro,
Maliliit lang ang bilog noon.
ano yun eh. Ang kanino ka nagpunta?
Ha?
Kanino ka nagpunta?
Kay Aisa. Kay Ate Maming mamayang hapon.
Ah, ano yun? Oo, ah, wala. Nandiyan ba si Ate Mami?
Kadarating lang.
Ano yung kay Ate Aisa? Yung 3X. Iba-iba tawag dyan. 3X, may medium.
Ano ba yan? By presyo, by gawa?
Oo.
Ayan ang ginagawa nila. Roll lang ng roll. Parang mas madali yata yung ginagawa mo.
Oo. Madali ito.
Tsaka ano mo lang, pinuputol mo lang ng kamay.
Oo, manipis lang to. Yung iba ayaw, nasakit ang kamay. Bagal pagunting.
Oo, abala.
Abala.
Ay pagputol kamay,
Ito nga abala pagka ano eh.
aayusin mo lang talaga muna ano.
Oo. Maganda kung rolyo. May scrap kasing nakarolyo. Yun, mabilis lang yun.
Ay kagaya niyan, oh, ang dami echichibureche.
Dire-diretso lang yun.
Akala ko tumigil si Omet dyan.
Hindi. Ano, wala lang order. Naputol lang order. Ngayon, diretso na ulit.
Yung kay Aisa, pangkasal din yun, pang giveaway sa kasal, birthday.
Oo, giveaway lahat yan. Ibinubuo yan. Kahit kasal, kahit birthday.
Yan, ano, iba-iba ang klase. Tapos, binubuo, pinagsasama-sama yan.
Parang madaling magawa yun sa iyo. Kay ate kasi sipit din.
Oo, matagal ang sipit, mabagal. Isa-isa mong sisipitan, isa-isa mong tatanggalin.
Pag baril, mabilis.
Ito.
Ayan, madami na siya nagagawa. Ayan na, oh. Ayan, thank you. Sige, roll pa.
Wala na to.
Wala ka nang ginagawa.
Hindi, kakain ako.
<laughs> Sige, kain ka na. Ayan, tapos na ang kanyang pagro-roll.
Break time.
Break time muna.